Uh, good, uh, good afternoon everyone. Um, andito ngayon tayo sa lungsod ng Bogo para tignan ang mga naging problema na dinala ng lindol, na dinala ng lindol ka nung isang araw. At ang pinakamalaking damage na dinala ng lindol ay infrastructure damage, mga building. Tapos yung mga uh, uh, gaya sa ospital, sa ito, tignan ninyo itong uh, City Hall. Uh, ganyan talaga ang naging effect. Kaya nahirapan kami ng kaunti dahil wala kaming wala kaming pagpupuntahan, wala kaming paglalagyan rather ng mga na-displace na pamilya dahil hindi tayo nakakasiguro sa mga evacuation center. Kaya ang pinag-usapan namin, ang desisyon namin ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng uh, sinabi ko sa ating mga L G U executive, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Kaya yun ang dadalhin namin dito sa ngayon. And we will then, doon sa kung saan nilalagay yung gagawa ng tent city, kung tawagin, ay lalagay din, lalagyan din natin ng siyempre lahat ng facilities. Uh, titiyakin natin na may food supply, may water supply, may kuryente kung kailangan mag-genset, kung ano man ang pangangailangan ng tao, ay titiyakin natin na meron. But uh, yung we can announce, yung uh, number one, yung kuryente, I am assured by the Department of Energy Secretary, Secretary Sharon Garin, that we are going, Bogo will have uh, electricity complete uh, for the entire city by the end of today. Uh, bukod pa doon, yung dinaanan naming ospital na nasa labas pa lahat ng pasyente, ang D P W H nakapagpadala na ng mga engineer, tinignan yung ospital at ngayon clear na nila, safe na yung ospital, pwedeng ibalik sa, um, sa loob ang mga pasyente na. Ang ospital, ang ospital dito hindi naman nawalan ng kuryente dahil may genset at ka kaagad prioritize ng Department of Energy na magka, magka-connection kaagad. So that's uh, those are the ano, tapos nakapag magre-release kami ng konting tulong both from the Office of the President, yung aking uh, uh, the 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 amounts that I enumerated earlier, both from the Office of the President and in the form of L G S F or Local Government sa Local Government Support Fund, uh, in the amounts of uh, well one hundred fifty million for the province, seventy-five million for uh, the other towns, uh, and uh, maybe smaller amounts for those uh, depending on the need.
Uh, and I assured all of our uh, local executives that this is not, hindi ito minsanan lang. Nandito, pag alis, baka naman isipin nila na pag alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with uh, the leaders, the local leadership, uh, to make sure that uh, uh, maganda ang takbo ng ating uh, rehabilitation and all, and all the all the uh, uh, support na binibigay natin. We are providing, I don't think, uh, siguro hindi ko na kailangan ulitin, pero again, uh, we are providing for all of those who have been displaced, uh, lalong-lalo na yung mga uh, nawalan ng bahay, binibigyan natin ng ten thousand na cash assistance, uh, at least uh, sa umpisa, kung kailangan pa nila, baka uh, maulit, titignan natin kung, uh, uh, kung paano na ang takbo ng ating recovery. Uh, the The, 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 uh, we are, I would like to assure everybody na hindi tayo, uh, basics lang muna, hindi tayo mauubusan ng pagkain, hindi tayo mauubusan ng tubig para sa ating mga, sa ating mga naging biktima. Minamadali na lang natin ang kanilang magiging, uh, kung saan sila, para naman may masilungan sila dito, uh, hindi sila na, in, dahil marami, tama rin naman, natatakot na bumalik sa sa building. Uh, so gusto na, na, na mas gusto nila dito sila sa labas. So yun ang susundan natin. Uh, yun ang kanilang kagustuhan, yun ang ating susundan. So that's why the proposal is the tent city. So this ongoing this ongoing uh, recovery uh, program uh, will continue until we are satisfied na lahat ng nag, uh, naapektuhan ay nabigyan na ng uh, na, na basta't may kinakain na, may tinutulugan na, may pinupunta na, yung mga yung mga commercial uh, enterprise ay tumatakbo na. Uh, that's uh, that's the important part. So ganon ang naging situation dito sa Bogo. Yan ang situation in the other towns of uh, in the other towns of Cebu. At uh, uh, we will continue to monitor and we will continue to assist.